Meron ho ba tayong mga plano kasi sa NBI, partner?
Mm.
Meron silang plano na magfa-file ng kaso dun sa mga nagpapakalat ng fake news, di ba?
Fake news, doon sa mga nag-udyok na mag-people's power. Oh, di ba?
Oo.
Oh.
Eh, dyan ho ba sa inyo sa CIDG, meron ho ba tayong planong ganun, General?
Ngayon ko lang narinig na meron palang planong NBI na ganyan. Eh, mas lalong okay na na hindi na ako magkakaso at sila na muna.
Mm.
At medyo loaded na masyado tayo. Eh, in the past few days,
Mm.
Hmm.
in the past 3 days, meron kaming huli ang binasa ko ng report. In the past 3 days, may huli kaming 735 arrests
Mm. Mm.
Hmm.
in various parts of the Philippines.
Oh.
So, medyo ito, yun muna ang magiging kuwan natin. Yun muna ang magiging focus natin, iba pang trabaho.
Oh.
Kasi natapos na ang ating misyon na dalhin si President Duterte doon sa Hague.
Oh. Eh, ano naman ang plano ninyo, General, doon naman sa mga nagkakalat na mga memes tungkol sa, nakita ko nga yung isa, eh, sinare pa po ninyo, <laughs> yung mga katawa-tawa, <laughs> sumasayaw pa kayo ng Elias TV.
Hmm. Yung sumasayaw. Oo.
Eh, ano pang plano doon sa mga nagsishare ng memes na nakakatawa, eh, at doon naman sa nagsishare ng fake news against you?
Hmm.
Ang sa mga memes, oh, ako'y nagpapasalamat sa taba ng kanilang mga utak. Ako'y nagbibenepisyo, nagkakaroon ako ng mga profile pic at natutuwa rin ako.
Oh.
Ganito pala aking itsura pag ako'y sumayaw. Kaya meron na ako, hindi nila nalalaman, ginagaya ko yun in private habang ako'y tumitingin sa salamin.
<laughs> Oh.
<laughs> May coach ako na libre.
Oh, <laughs> at saka, oh, General, kinukumpara kayo sa sikat na ano eh, na vlogger na si Diwata.
<laughs>
Oh, pasensya na ho ah, pero <laughs> ano sabi niyo dito?
Oh.
Uy, teka muna ah.
Oh.
Pag minention ko ang pangalan, dapat siguro may talent fee rin ako. Tumatakbong party list yun eh.
<laughs>
Aba, teka muna, walang libre sa mundong ibabaw, ah.
Oh.
<laughs> Ay, teka muna, baka mamaya magalit sa atin yun, mawala ng boto yun.
Oh. Pero oh. Oh.
Ako pa alam natin darating ang panahon na yan na mawala tayo sa pwestong to.
<laughs> Oh. Pero mm.
Aasuntuhin tayo ng mga yan, baka sila pa presidente.
Mhm. Mhm.
Pero isang assurance ko na itong ginagawa natin ay legal at within the bounds of the law na kayang it can stand the rigors of examination in any investigation, in any forum, and in any era, kahit sino pa ang presidente, kahit sino pa nag-iimbestiga.
Mhm.
Mm.
Dahil pag yan ang dumating ang panahon na ako'y imbestigahan nila, sinisiguro ko, pinapangako ko, hindi ko ho sasabihin na I invoke my right to remain silent and
Mhm.
Mm.
Mhm.
hindi ko rin sasabihin na I invoke my right against self-incrimination. Kasi lahat ng aking ginagawa ngayon ay kaya kong depensahan na legal.
Mhm.
Yun nga ang sinasabi ko na legal lang tayo, walang problema. Basta mag-legal lang. Hindi yung gaya ng nangyari kaya umabot tayo sa mga ganitong punto. Dahil nang nag-iimbestiga ang ating iba-ibang mga ahensya, eh, ang daming narinig na I invoke my right to remain silent and right against self-incrimination. Di
Mm.
Mhm.
ibig sabihin may tinatago ka.
Mhm.
Di ba? If they're so proud of what they've done, eh di sana Proud na proud sila na tama kami, ito ang aming ginawa. O, eh bakit bigla na lang may right against self-incrimination kang sasabihin?
Mm.
Di ibig sabihin may ginawa kang mali at gusto mo itago to. Kasi pag sinabi mo, eh makukulong ka.
Oo.
Mali, di ba?
Aha.
Ano na ho yung next ho sa inyo, <laughs> General Torre? Kasi alam ho natin, di ba? Mga nagko-comment ho sa amin, sinasabi, ay, sino naman yung susunod na hahanapin ni General Torre? Sino naman yung susunod na sasalakayin na tutugisin ni General Torre?
Mm.
Kasi kung di po ako nagkakamali, yung paghahanap po kay former presidential spokesperson Attorney Harry Roque, parang sa CIDG rin po ito inassign.
Mm.
Eh. Tama ho ba, General?
Yes po. Naka-assign naman yan sa buong PNP.
Mhm.
Particularly, syempre, lead pa rin sa CIDG.
Mm.
Mhm.
Eh, matter of time, bago, pag bumalik, basta nandito lang si Harry Roque sa Pilipinas, ay mahuhuli at mahuhuli yan.
Mm. Oh. Okay.
Matter of time.
Ito hypothetical question, General.
Mm.
Eh, kapag kami ipaaresto ulit kung sino man yon, ang ICC, kayo po ba'y nakahanda na kayo rin ulit yung aaresto kung sino man yon sila?
Mm.
Hypothetical answer din. <laughs>
Oh. <laughs> Oh. Sige po.
Ano?
Huwag na. Desisyon na lang natin pagdating ng mga panahong yan. Pero sa ngayon, ay inaantay ko na ang offer nyo na gawing pelikula itong buhay ko para kumita naman ako.
Oo. <laughs>
Ano ba?
Nako.
Libre na lang lahat. <laughs>
Oh, <laughs> kaya nga, yun nga eh.
<laughs> Sino kayang gaganap doon? <laughs>
Eh dahil nandyan na tayo sa usapang pelikula, kung magkakapelikula ho kayo, sino hong gusto ninyong gumanap <laughs> sa inyo pong role po?
O, kamukha ko raw si Diwata, di si Diwata na lang. Para kompleto na.
Si Diwata talaga.
Hindi ata. Para tuloy-tuloy na, di ba?
<laughs> Oh.
Oo, pero sige po. Eh, with that, General.
Mahirap gampanan nun ha, ni Diwata.
Oh, correct ka dyan. Eh, with that, General, maraming maraming salamat po sa inyong oras, paliwanag at syempre, kumbaga ba, eh, kung ano man ho yung next sa inyo po mga hakbang, eh, makiki-update ho kami palagi sa inyo.
<laughs> Thank you po, General.
Maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Maraming salamat din po, sir. At maraming salamat sa inyong mga tagapakinig.
Yeah.